Wala talaga, sapul kayong lahat ni Attorney Marcoleta. Oo, kasi from the very beginning, wala na kasi, hindi kayo nakasunod ng sequence, kaya wala nang legs. Oh, wala nang legs yung impeachment niyo, wala na. Uh, at saka dinesisyon na, na ng Supreme Court, igalang niyo naman ang Supreme Court. Kung talagang may galang kayo sa kataas-taasang hukuman, ay galang nyo na, hindi yung puro kayo dada, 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 kasama na kapisanan ng mga trolls sa bansang Pilipinas. Eh, klarong-klaro eh. Hindi na kayo nakasunod ng sequence eh. Oo. Eh, di na kailangan mga pati-reiterate sa mga taong matatalino. Oo. Eh, kung naintindihan nyo yan, eh, umalis na kayo sa pinagtanggol ninyo. <laughs> Hindi naman kayang baguhin yan. Oo, unanimous decision, Supreme Court. Oo, ma-indirect in contempt pa kayo pag magrereklamo kayo dyan mga trolls. So, tandaan ninyo. Oo, klarong-klaro na na uh, sinasabi ng ating uh, Supreme Court, tinanong ang Congress, binigyan niyo ba ng uh, kopya? Hindi. Naipabasa niyo ba? Hindi. So, pangatlo, hindi niyo pa, hindi pa kayo nakasunod sa Constitution. Instead of, instead of one, one impeachment uh, complaint lang in one year, ginawa niyong apat. Ano ba, apat-apat ba talagang utak ninyong walang laman? <laughs> Di ba? Madali naman intindihin kahit di ka attorney. Oo, sundan niyo lang yung ano, konstitusyon, napakadali sabi ng Supreme Court. Oo. Kung impeach yung tao, sundan nyo lang yung rules na ibinigay nila. Kaya nga, eh, kinorrective kayo eh. Kaya nga, nirectify kayo dyan sa mga Congress eh. Kayo ang nirectify. Hindi kayo ang mag-modify. Sapagkat wala kayong kapangyarihan. Ganun lang mga kapatid. Ano. God bless sa lahat ng mga D D S na nakasulok ng mundo. Ito ang ating nagbabagang balita. Panalo na. <laughs> Iyak ang mga trolls ng mga trolls ni Romualdez ay iyak. Ay, sapul si Ping, sapul si Sotto, Brilliant Marcoleta on strike. <laughs> Napakagaling talaga ni Senator Marcoleta. Makakuha ka talaga ng objective sa kanya mga kapatid. Pero sa kanila, walang ka-objective objective. Kasi ano sila eh, kung sa safety pa, oh, shortcut, mm, shortcut, oh, shortcut sila mga kapatid. Uh, uh, modification is not allowed, but rectification is a must. <laughs> If safety, ah, if safety procedure. Ha, uh, ganun na rin yan mga kapatid. Hindi kayo pwede mag-modify dyan, mga Congress.
Ah, kasi wala kayong karapatan. Ah, ang ah, Supreme Court lang ang siyang mag-modify at mag-rectify sa mga bagay na nakita sa inyo na inabuso niyo ang batas. God bless, mga kapatid. Oo, dahil mayroong kataas-taasan na titingin sa iyo. God bless sa inyong mga trolls. Sana maunawaan ninyo ang aming sinasabi. Hindi pabor-pabor lang, talagang sa tamang path tayo dadaan. Diba? I am the way, the truth and the life, and no one can goes to the Father except through me. So kailangan meron tayong sequence. Hindi yung diretso-diretso kayo, ha? Daan kayo sa hustisya ng ating batas. Kung igagalang niyo ang Supreme Court, ginagalang niyo rin ang ating pinaka-creator, ang Almighty Creator. Oo, may galang kayo, 'di ba? Igalang niyo 'yon sapagkat kinasiyahan niyo ang batas dito sa lupa. God bless.